Magandang tanghali po mga bro Igan, no? Ito po yung ito po yung ano, yung tinanim po namin, no? Yung sa farm aralan po. Ayan po ang itsura ngayon, no? Na-vlog ko na po to nung tinanim po namin to. Ayan na po siya mga bro Igan, no? Ayan na po siya. Ayan, saluyot. Ayan po. Kaya lang ito mga bro Igan, yung unang tinanim namin na pechay, inaani na po. Kasi po yung pechay, madali lang po yun eh. Madali lang po lumaki yun. First batch po kami. Ay ito po, uh, tila yata tanim ng third, third batch. Iba naman po ang tinanim nila. Pero yung nasa bungad po doon, yun, yun po ang mga tanim namin. Ito sa third batch po ito. Ayun na po mga bro Igan. Mga tinanim po yan mga third batch. Kasi batch to batch po yan eh. Hanggang five batch po yata yan. Eh four, matatapos na po yung ano, yung third batch. Four, may four, may pang-apat na po, may fourth, pang fourth batch po ba? Ayan na po yan. Ayan na po yung itsura. Yung po mga tanim namin yun. Ayan po. Kamatis, okra, sili, ayan po. Pechay, talong. Ito na po, dati maliit lang po itong papaya. Okay, malaki na po. Ayan, may bunga na po yung, yung talong. Yung tinanim po namin. Ito po, may mga talong na. May bunga na po. Hanggang doon po yan mga bro Igan, no? Sa dulo. Ayan po. Kamatis.
Yun pa rin po yung ano, meron pa rin pong natirang peche rin po. Yung kamatis po. Yung saluyot. Ito po yung mga nilipat ko mga bro Igan, no? Sa unang vlog ko po, yung nilipat ko na sili. Ayan. Yung sili po, yung kung nasa vlog ko po yan, yung nilipat ko sili. Yan po, itsura niya. Yung okra, yung patola po. Magapang na po, ayan. May kangkong ngayon po. Ano, puti po ng kangkong mga bro Igan. Ito sa tinanim na po nila yan yung mga third batch, sila po nagtanim ng mga iba. Ibang gulay po. Ang palaya po. Ito po yung ampalaya dati, ito yung gumagapang pa lang po siya doon sa may bakod po na yun. Kaya lang sila, yung mga third batch, sila nila ng ah uh, bak, ano, uh, tawag to, yung ano, yung gapangan po ba? Nilagyan nila nito. Nung patapos na kami, walang ganito po yan. Ito lang. Ito lang yung mga nilagay namin. Sila, yung mga third batch, sila, sila na po yung iba nag, nag-ayos po ba. Yan po yung kuwan, yung mga tinanim po namin. Pero itong ampalaya, kami na po nagtanim yan. Yan po yung itsura ngayon ng ano, yung tinanim po namin. Ah, ganda po ng ano, ganda po ng tubo ng saluyot.
Yung dito po, ang tanim ko rito rin, pechay po eh. Tinanim ko rito. Sa third batch, sili po ang tinanim nila. Yung pumalit po sa amin, sili, kamatis. May pechay rin po silang tinanim. Kaya lang eh, hindi lang siya kaya gaano marami. Hindi katulad nung sa amin, madami po kaming tinanim dyan. Naani na rin po kasi yun eh, yung tanim po namin. Kami po kasi ang ano, ang first batch na nagtanim dito. Ayan. May mga bunga na rin po yung mga talong. Ayan po. Po, patola. Ayan po. Ayan. May bunga na rin po yung patola, mga bro Igan. Sige po mga bro Igan, hanggang dito na lang po ang aking video, no? Thank you for watching. Bye bye po.